Ops, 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 kung hindi ka mahilig magala, huwag mo na ito panoodin. Baka masira ang araw mo, gar. Tulog ka na lang, par.
Hi guys. May kupal ako nakita dito guys. May sapot guys. Sasapot siya guys. You know? Hey. Nasa myeong-dong kami guys. Oh, lamig ka. Par! Hi ka dyan sa vlog ko, Gar. Nakita ko si Spider-Man. You know? Hey, pasapot ka naman dyan, Gar. Spider-Man. Lods. Tayo kakain, kuya.
Hindi ko alam sir.
Hey. Dami tao guys dito sa ano, Myeong-dong. Nauna ka pa sa amin. Yan o, pagkain street food guys dito guys oh. Hey. Rapsa. Masarap pagkain guys. Par, bebe time ka lagi dyan. Myeong-dong. Malko. Manyako, lisir. Ito kamote. Kamote.
Kailangan ko ng gloves. Pero may mga tutok naman.
Ito hindi nilalamig oh. Tatlong patong yan guys. Tatlong patong din ako guys. Naghahanap kami dito ng kupal guys. <laughs> Ito natagpo ang gaganto eh. Oh my God. Sarap nun ah. You know. Quality. Daming pagkain dito guys oh. Oh, kaliwa kanan. Lutong Pinas lang yan para mukbang yan. You know, soupy. Soup, soupy. Kakainin natin dito. May McDo ka dito. With Kuya Ruel. Yeah. Imes, maglinis. Kupal. Malangsa, masangsang. Balat ang kinakain, alin yan? Yo, McDo par.
Yeah, pupunta nga tayo
Doon tayo. Nice. Uy, nakakita ko artista. Ako pala. Ako pala. Gago ka ba? Merry Christmas and Happy New Year. Goreng geng. Garing giring gong heba tu te. Para pende kuchillo ni almacen. Awa ni cara iba tu te.
Eh di ano, burger. Ano?
Ano yun, par?
Ano, isang order lang ba tayo?
Magpapati ka?
O para madali, para sama-sama.
Isang order na lang. McDo kami guys, oh. McDo dito, walang rice. Puro burger.
Card ko na, card ko na.
Ano, busy-busy sa kakachat. Upal.
Mga stickers. Magkano kaya yun?
Ay, sinipon ako ah. McDo kami guys, nasa McDo. Tamang burger lang. Wala kasing rice. Pate ang binili mo? Pate. Kaya nga, puro manok na. Eh, pauwi ng Pinas yan dalawang yan. Pasalubong namin, oh. Kung umuwi kayo.
Oh, pasalubungan ka namin ng tuyo.
Ayos din. Ayos na. Ayan, mimisuhin chichirya par.
Ano?
Mimisuhin.
Chichirya?
Oo. Eh.
So,
Aras,
Anong buko?
you know guys. Eh, chicks ni ano, ni Alfred. Walang side.
Ay, ba't ito? Hindi, may diet. Ay,
Uy, mukbang. Ay tayo guys. May dragon dito, dragon. Wala?
Pwedeng pang rekado? Ay, pang...
Kain muna ako guys. Mamaya kayo. His vlog.
Vlog, welcome to my guys.
Kupal.
Walang yaka.
Ito maganda sa Korea guys. Kung sino kumain siya magtatapon guys.
Wait lang, ito pa. Alfred.
Self-service guys. Oh.
Ilban gago. Wala bang plastic dyan?
Hanapin na natin bibilin mo. Merry Christmas everyone and Happy New Year! Kalapati ka ba boy? Bye guys.
Lapit tayo.
Bye-bye guys.
Nandito tayo.
Bye-bye, bye-bye guys.
Maganda ba?
Bye-bye na. Bye-bye. Hindi nga ako pwede. Kung maiwan ako ng bus. Alis na din kaya? Wala pa nga eh.
필요할 때는 승무원의 안내에 따라 의자 밑에 있는 비상개폐 손잡이를.
Sandaliga-ligaw na ako guys. Hirap papunta ka na Kuya Ariel. Yan, sa wakas, nandito na ako sa terminal. Titikan pa malate ako ah. Tagal ng biyahe ko.
Dito kaya? Tama kaya? Naligaw pa. Let's go. Mamaya uli guys. Bawal ata dito maingay. Swerte ay inabot na naman ng stoplight. Naglakad na, pupunta ka na Kuya Ariel. Mga parang taxi, hanip na yan. Bahala kayo. Ayaw nyo. 20 minutes maglalakad guys.
Hindi makatagal sa labas. Yung laging balot ng bonnet.
Ang daming show out.
Mm.
<laughs> Hoy.
Hindi makagawa ng
Malamig.
Hindi makagawa ng bilog. Na? Pagpag. Gawa ikaw, gawa. Oo. Ya, oo.
Patay, dalawa.
Puno na mga ito.
Pag nasa nung saan hindi na.
Pag nasa nung saan, ay walang almusal.
Quality.
Okay lang. Oo.
Dahil kong paganda asawa.
Susim?
Uwi na guys. Nag-snow pa.
Hindi kaliwa at kanan.
Pagdala nga ng jacket, hindi naman nasuot din sa corner eh.
Ay, kaya kumususan, hindi rin nakaligaw.
Doon na. Nasa puta ako nakapakuha. Tsaka ng terminal na. Hindi.
Yo. <laughs>
Tagay, tagay, kabyan.
Ay, lamig. Hindi ni pala like eh. Magbabasa sila guys.
Wala kayong hilig sa mga history eh. Kaya kayo
Hangga.
Ay, mahal nga. Ay, Prada pala.
Palusot lang.
Ay, baka lalo na.
Wallet.
Ang wallet wala namang ilalaman.
Wala
25 ba
Susunod ko nga rin eh. 1.9 pala.
Yan, sapatos. Patay.
Kalahati ng
Una na. Una na pa ka.
Nasi parang dano.
Kuya Dana. Alis na ako, Kuya Dana. Ah. Salamat.
Oo, salamat.
Bye-bye. Alis na guys. Uwi na ako. Saan kaya mag-exit dito? Ang lawak ah. Sundan ko na lang to guys. Hindi. Ayun, ito na pala. Exit na. Uwi na. Hintay pa akong bus. Uwi ng bahay. Ng Kisok sa ganda sa Cheonan na. Tugbo pa naman. 112 bus to guys. 112. Isang sakay. Tapos lakad. Ang lamig. Anong oras kaya? Ito may 112 na nga. Sakto ata ang aking labas. 12, 112. Hindi ko napansin guys. Nandito na pala ang bus. Hindi ka na naiwan. Uwi na. Dito na ako sa Kisoksa guys. Thank you for watching. Peace out.